Mula daw sa pamilyang kilalang mapang-abuso ng kapangyarihan o nang-aabuso ng kapangyarihan, ngayon biglang tagapagtanggol <laughs> daw ng demokrasya. Ayan, pinagtatawanan ngayon etong si Baste Duterte. Hmm. Sabi niya, dapat tayong manatiling mapagbantay, lalo na ngayon na may banta na muling pagbalik ng authoritarian uh, na pamumuno sa ating bansa. <laughs> Ang tatay mo daw na si Rodrigo Duterte mismo ang nagpauso ng pamumuno na may kasamang takot, dahas at death squads. Yan. Sa ilalim ng kanyang termino, libo-libo ang napatay uh, sa madugong drug uh, war na itong si Digong. So yan ba ang gusto niyo? Hmm. Isa lang ang ibig sabihin na ito eh. Siguro iniisip niya na baka sakali na yung mga tinatawag nila dating mga dilawan, yung mga tinatawag nilang kakampwet, na itong mga D D S, akala siguro ay aanib at makikiisa sa kanila. Ang mga Kakampink po ay madaling makiisa. Ang mga dilawan po ay pwede talagang makiisa. Pero sa mga magagandang layunin, hindi, hindi sa mga katulad niyo po. <laughs> Siguro ganyan ang gustong, um, gustong mangyari na si Baste Duterte. Kaya eto, eto ang kanyang statement ngayon. Basahin nga natin. Today, we join the entire country. Oh, wow. <laughs> In commemorating the thirty-ninth anniversary of the People Power Revolution. Akala ko ba ayaw niyo sa mga ganito? A historic moment when Filipinos stood together in unity to reclaim democracy. Ang pinag-uusapan po ay demokrasya, ha? Hmm? Hindi po uso yan sa Davao. Hindi po yan uso sa Davao. Dahil pag naririnig ko yung salitang or yung lugar ng na Davao, ang naaalala ko sa, sa lugar na yan or ang sumasagi sa isip ko ay kung paano rin namumuhay ang mga nasa North Korea. <laughs> Na ang pagkakaalam ng nila ay sa kanila lang. Wala silang, or hindi nila alam kung ano yung totoong maayos outside of Davao City. Uh, ayan. Martial law declared by uh, Ferdinand Marcos Senior in nineteen seventy-two left a dark legacy daw, sabi niya. Countless lives were lost, freedoms were stripped away, and power was uh, concentrated in the hands of a few. O, ayan. Mm. Tapos, ayun na yon, yung mga dilawans na sinasabi niyo. Sasang-ayon na po sa inyo, Mister Baste Duterte, kasi ang nangyari kabaliktaran. Lalo po kayong pinagtawanan. Kasi etong, etong ginawa nyo, parang gusto niyo sabihin na bayani kayo. Ang sabi nga dito, uh, nagtangkang magmukhang bayani. Pero ang nangyari, pinagtawanan lang ng taong bayan. So ayan. Sa bawat salita daw kasi ng isang Duterte, may kasamang pagtatago, pang-iintriga, at pagiging ipokrito. At higit sa lahat, yung panlilinlang na tinatawag.
Kung talagang laban sila sa pang-aabuso, dapat nilang tignan ang sariling pamilya bago magpanggap na kampiyon ng demokrasya. So ito'y pagpapanggap na daw na itong isang Duterte. Wala namang bago dahil nakita niyo naman kung paano rin magpanggap yung kanyang ama at lalong-lalo si Sara Duterte. Napakasinungaling. Yung lahat ng yan, lahat ng, ng mga salitang yan, pag pinag-isa, ang ibig sabihin talaga o ang tinutumbok talaga ay ang mga Duterte. Kasinungalingan, panggagago sa taong bayan. Diba? At kung ano-ano pa. Krimen. Duterte talaga ang bottom line eh. Good luck.